Hi Sergeant, papunta nga pala ako ngayon sa Eden Nature Park and Resort, matatagpuan sa Toril, Davao City. Tara, samahan niyo ako mga katikas. First time kong pumunta dito mga katikas. Sobrang lamig din pala sa lugar na to. Gusto ko lang naman masubukan dito yung Sky Adventure Rides nila. Ang una kong susubukan dito ay ang Sky Cycle nila. Basic lang naman sa akin yung mga gantong rides. Sundalo nga eh.
Welcome to Sky Adventure Rides. Wala naman tayo ibang gagawin dito eh, mga katikas, kundi magbike. Yun.
Andito na ako sa taas mga katikas at sinusuot na ni Kuya yung snaplink ko na gagamitin at nakaready na rin yung bike.
Okay. Hawak ka muna, sir. Hawak ka muna. Picture ka muna, sir.
Ready na ako dyan mga katikas, kaya tara magbike na tayo.
Hi Sergeant! So, andito ako ngayon nagbabike sa taas. Tingnan nyo mga katikas kung gaano kataas yung pagbabike ko dito.
Eh, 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 eh.
Yo. Good afternoon! Kala ko hindi mapidal. <laughs>
May ano sir, sir, pay mo pag paglabas niyo from pisa.
Okay.
Sige.
Mga katikas, babalik ulit tayo doon.
Sir, dahan-dahan pa rin sir ha. Dahan-dahan lang sir. Thank you, sir.
Sige, thank you, thank you. Pabalik na ulit tayo doon kung saan tayo galing.
Yun lang mga katikas, kung gusto nyo rin maging masaya ang araw nyo, subukan nyo na dito.